Sa sobrang init guys, napahinto tayo guys dito sa uh, malapit na sa Binan, Laguna guys. Sumilong muna tayo saglit, gawa ng napakatindi ng init guys. Tayo ay uh, magpapahinga saglit at uh, iinom tayo ng buko juice. At uh, may mga umihinto dito guys, dito sa may Binan, Laguna na nainom ng uh, juice at uh, makapagpahinga saglit gawa ng sobra talagang init guys. Ayan. At uh, tayo ay iinom ng buko juice guys. Buti na lang dito guys sa hinintuan natin. May uh, makapal na punong kahoy. At uh, nasa lilim tayo. Ayan. Ayan yung buko juice guys. Mayroong melon yung flavor at uh, buko. May kasamang kinayod. May mga nahinto dito guys ng mga rider para makapag-inom ng buko juice. Ayan. At tayo mag-order ng juice. Boss, isa nga boss. Yung tig sa sampo. Guys.
At uh, iinumin muna na natin guys. Sarap ng buko juice pag ganitong summer guys. Ayan. Minsan nakakadalawa akong ganito guys, dalawang baso. At uh, bali tapos na tayo guys makapag-inom ng buko juice. Nakadalawang baso tayo guys na juice. Kaya medyo napawi yung uh, uhaw natin at uh, gumanda yung pakiramdam natin sa sobrang init talaga. At uh, shout out pala kay Sir Bike tayo. Sir Bike tayo, shout out po sa'yo sir. At napahinto tayo guys dito sa Binan, Laguna. At uh, paalis na tayo guys, papunta na naman tayo ng Ortigas. Dito tayo guys uh, laging umihinto dito sa Binan, Laguna. Gawa ng may lilim yung kahoy at uh, andito yung buko juice at may pares. Ayun yung pares at ito yung buko juice. Kaya dito tayo guys nahinto. Ayan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, tutuloy na tayo papuntang Ortigas. Shout out sa ating mga followers. At uh, thank you so much for watching guys. Bye bye.